Sarap ng ulam ng baby na yan, oh. Tinolang pampano with malunggay. Uy, bata. Mag-hi ka muna, dali. Dali na. Wala sa mood, uy, kay kagigising lang. Pakainin natin siya ng maaga kasi inom siya ng gamot. Dahil mainit pa yung kanin niya, kailangan natin i-blow. Para wala siyang reklamo. Yan. Kumakain na din siya ng malunggay. Kinakain na niyang gulay, kalabasa at malunggay. Sunod kakain na to siya ng okra. No? Sunod kakain ka na ng okra? Ha? Busy na siya siyang pinanood. Oh. Ayan, oh. Ngisi lang, oy. Nagngisi ang dagway, oh. Gusto na yan siyang pumasok.